Ang gagawin natin ngayon ay magpapalit tayo ng langis. Mag-change oil tayo, sabi nga. Ayan o, lumabas na yung oil change indicator dyan sa ating panel. Kaya magpapalit tayo ng langis. So dito naman tayo sa may makina, may nakalagay dito ng 1,300. Kasi sabi, pag nagpalit ka ng oil filter, eh 1,400 daw ang lalagay mo. Pero yung nakalagay dito sa ating makina, 1,300 ml lang. Kaya siguro mamasa-masa yung ano natin dito, yung sa may air filter natin na mabasa ng langis dahil nasusobrahan siguro kasi ang nakalagay dito sa makina 1,300 ml lang. Tapos pag nagpalit tayo ng oil filter, eh ginagawa natin 1,400. Siguro kaya na ganun, nagkakaroon ng basa dito sa ating air filter dahil sa sobra na yung langis na nilalagay natin. So ang gagawin ko ngayon, 1,300 lang yung langis na ilalagay ko kahit nga papalitan natin itong ating oil filter. So paano mga idol, mga utol, ito yan ang gagawin natin ngayon. Yan, 1,300 lang yung nakalagay talaga dyan eh. Eh bakit mo gagawing 1,400, di ba? O paano? Simulan natin, madali lang naman to. Ito yun, ito. Drain plug natin, tanggalin natin. At maluwag na siya. Lagi natin tatandaan mga utol na pag magtatanggal tayo ng tornilyo, lalo pat sa makina, ay gawin natin na ano, na malamig lang yung makina para hindi malustrid yung mga bolt natin. Okay? Ito. Tanggalin na natin siya. Okay, yan. Tignan natin. Tapos para mas madaling lumabas yung langis niyan, tanggalin natin yung ano, yung kung saan tayo nagsasali ng langis doon sa kabila, sa right side. Okay. Okay, yan mga idol. Tanggalin natin. Tapos mga utol, ito yung gagamitin natin langis. Oh. Bully Synthetic 10W-40. Yan. Ayan, oh, ayan. I-feedbackan ko kayo kung ano yung performance ng langis na to.
Ano yun, no? Mayroong long ride formula. Yan. 1 liter yung isa niyan. Nabili ko ng 315 ang isa. Dalawa yung kailangan natin kasi 1300 ml lang ilalagay natin dyan eh. Tapos meron na din akong ano, SGP na oil filter. Ayan, okay. Okay, tanggalin natin tong oil filter. 8 ang bigyan natin dyan. Ayan. Ayan. Ayan mga utol. Ayan o, ang itim-itim na. Punasan natin mga utol. At tapos lagi nyong ano yan ha, i-check yung ano dyan, meron dyang o-ring sa loob. Baka pagtanggal nyo ng ano, ng oil filter, eh sumama, hindi nyo maibalik. Importante yun, yung ano dyan, yung o-ring. Right? Kaya natin itong bago. Tandaan nyo mga utol ha, ito yung ipapasok nyo doon sa loob. Ito may butas. Ito walang butas dito sa labas. Yan o. Ganyan. Pasok yan doon. Yan. Higpitan na natin mga utol. Okay. Huwag nyo nang masyadong higpitan. Check nyo lang pag nagamit yung motor kung mayroong leak. Saka dagdagan nyo na lang uli ng higpit. Ayan. Meron na tayong bagong oil filter. So ayan mga utol, wala nang halos pumapatak sa ating langis at saraduhan na natin to. Sara na natin. Ayan.
Sarado na natin yan. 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 Okay. Yun. Okay, isalin na natin tong dagdag na 300 ml. Mga tol, balik na natin to. Buksan natin. Okay. Ayos. Okay, yun lang mga utol. 1300 ml nagpalit ng oil filter. Alright. Feedback na lang sa susunod nating mga vlog. Okay mga idol, kung hindi ka pa subscriber ng channel na to, sana mag-subscribe ka na para sa susunod na mga upload ko ay updated ka sa ating mga susunod na video. Okay mga idol, peace.